Ito po yung ginagawa kong cover ng radiator. Hinihinang ko na. Ayun, kung makikita nyo, ito na siya, oh. Tsaka para po pangalan sa mga baguhan na nag-acetylene, pag po tayo maghihinang, kailangan po mas lamang ang gas kaysa sa hangin. Kasi pag mas lamang ang hangin, hilaw po ang luto ng hinang nyo. Kailangan mas lamang ang gas kaysa sa hangin para maganda ang luto ng hinang nyo. Kasi may hilaw po niyang hinang eh. Kailangan din ay kuan, templado para maganda pagkakahinang. At saka hindi sobrang lakas ang hangin kasi mabubutas yan. <laughs> Kaya yan po sa mga baguhan na gustong matuto mag-acetylene, yan ang pagtimpla ng pag maghihinang ka. Yung po kasing sa electronic, templado na yun eh. Ito, timpla po ito. Oops. Kaya po pumuputok na ganon, ano yan? Yung sobrang luto na gustong hindi nalalaglag. Yun yun. Puputok siya. So ito niluluto ko lang ng maganda para maganda ang dikit. So ito po, bali ipinorma ko muna ng actual dito sa radiator. Tapos tatanggalin ko to. Tsaka ko itutupi pa yan para medyo matigas. Saka lalagyan ko ng cover dito. Cover dito sa loob. So ayan po. Ito na po yung resulta ng ating paglatero ng cover ng radiator. Makita nyo yung hinang, ayan. Bali, gagrinderin ko na lang yan. Lilihain. Titimplahan yan. Okay na po yan. Yes, tapos na ang ating cover ng radiator. Ayan. Okay na siya.
Muna tayo at medyo malakas ang ulan. Siya.